Sa pagkakataon po ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y pinalad na makakausap ang uh, political analyst at dati pong uh, cabinet secretary, si dating uh, presidential advisor on political affairs, Ronald Llamas. Sec Llamas, good morning po. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z L O Channel twenty-three, sir.
Ah, magandang umaga, Johnny, at sa lahat ng iyong tagapakinig. Oh, ah, happy, happy Monday.
John po, John, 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 sir. Apo, okay.
<laughs>
Una-una sa lahat, maraming maraming salamat sa pagkakataon, uh, Sec Llamas, na muli nating uh, ikangay matalakay, uh, mabigyan ng uh, mas magandang anggulo at uh, detalye itong uh, naging uh, pagbasag sa pananahimik ni Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior mismo sa hindi niya pagtatalaga kay V P Sara bilang caretaker ng bansa habang siya po ay nasa Laos apat na, na, sa, ng, sa loob ng apat na araw.
Hmm.
Ito po ba ay normal na nangyayari o ito po ba ay kakaiba? Uh, Secretary Llamas, go ahead, sir.
Well, ah, theoretically, legally, ay wala naman kasing rules sa caretaker.
Okay.
Ibig sabihin, ah, kahit sino ay pwede niyang ilagay as caretaker. Depende sa kanyang discretion.
Mm-hmm.
Pero malinaw na itong nangyaring ito ay reflection ng mga nangyari nitong nakaraang dalawang taon na usapin na ito ng tiwala.
Mm-hmm.
No? Usapin ito ng tiwala. Kung maaalala mo, Johnny, nung simula pa lang, ay medyo masama ang loob ni uh, Vice President Sara after nung election ng twenty twenty-two dahil hindi niya nakuha yung defense portfolio.
Mm-hmm. Aha. D N D. Opo, yung D N D.
No? Eh, oo, D N D dahil yun ang gusto niya.
Alright.
Pero kung ikaw kasi ang presidente at medyo wala ka masyadong tiwala sa iyong vice president, bakit mo ibibigay sa kanya yung defense department?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baka, baka gamitin yun para pabagsakin ka. Kaya as early as, uh, as, uh, June, medyo makikita mo na yung ganyang klaseng uh, kondukta ng ating presidente.
Alright. Mm-hmm.
Pero hindi halata.
Opo.
Dahil yung ating presidente kasi ay passive-aggressive eh. Di ba?
Mm-hmm.
Yung, uh, hindi siya yung nakikipagbanatan.
Mm-hmm.
Uh, hindi siya yung, ang, ang mga sagot lang niya ay uh, baka uh, it is complicated. Di ba? Yung mga ganong sagot.
Mm-hmm.
O kaya ay uh, uh, it must be the fentanyl.
Parang relasyon, ah.
Di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Habang yung kanyang mga kalaban ay talagang ang daming binabato sa kanya. So medyo ganun yung kanyang kondukta. Pero kung babalikan natin, as early as June twenty twenty-two ay medyo may cracks na sa tiwala. At fast forward, ah, ang dami na nangyari, tambaluslos, confidential fund, no, I C C, ah, resignation, ah, sa DepEd, sa cabinet, banat ni First Lady, no, yung, ah, lahat ng pwedeng ibanat kay President Bongbong, mutiny, coup, secession, ah, di ba, binato na itong naka, nitong taong ito, nitong, uh, simula nung Enero.
Alright. Mm-hmm. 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 May video pa, di po ba? May video pang pinalabas. Aha. Opo.
So, ibig sabihin, hindi nakakagulat na bakit mo naman kukuning uh, caretaker yung uh, wala kang tiwala.
Mm-hmm.
At uh, yung mga pamilya nung Vice President at yung kanyang mga kaalyado, especially Quiboloy, no, ay uh, gustong pabagsakin yung presidente, di ba?
Mm-hmm. Alright. Sec, apo.
So, gawin yung konteksto nitong hindi niya paggawa na, na caretaker.
Apo.
Pero legally and theoretically, ay uh, pwede niyang piliin pa rin <laughs> yung Vice President kung gusto niya, no?
Mm-hmm. Apo.
Kung gusto niya.
Alright, Sec, ganito. Alright. Uh, pasensya na sa word na gagamitin ko, ha. Kung sa isang magkarelasyon, boyfriend and girlfriend, hindi na po cool off period ito.
Mm.
Break up na talaga to. Tama ba?
Break up na, move on ko na, move on dot com.
Move on.
Naranasan mo na ba yon, uh, John B?
<laughs>
Ha? Move on, uh, move on dot com?
Uh-huh.
<laughs>
So, kailangan talagang tanggapin na ng uh, mga taga-suporta ng uh, Pangulo at ng pangalawang Pangulo na wala na talagang unity team. Tama ba, for uh, Sec Llamas?
Yes, uh, actually, si Vice President Sara last uh, June twelve, Independence Day, inamin niya yon.
Mm-hmm.
Sabi niya yung unity team nawala na nung, mana- nung nanalo na kami.
Mm-hmm. Mm, okay.
Nanalo na kami. At uh, mukha sa mga agreements nila noon, no?
Mm-hmm.
Halimbawa, ang lumalabas na agreement ay siya yung magiging successor ni President Bongbong, no?
Mm-hmm. Apo.
Eh nung pagkapanalo sila, nawala na yung ganong klaseng usapan, no?
Mm-hmm.
<laughs> Nawala na yung ganong klase. Kaya natanggal yung kanyang uh, confidential fund, yung kanyang mentor ay natanggal as a senior uh, deputy speaker, at yung kanyang best friend, si Imee, ay uh, outside the Kulambo, no?
Apo. Mm-hmm.
At uh, <laughs> at ngayon, lahat ng kanyang mga mga kaalyado ay either na, na umalis na sa kanila or nasuspinde, no?
Okay. <laughs> Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya hindi nakakagulat ito, uh, Johnny, no?
Alright. Apo.
Uh, may ganong klaseng uh, ang tawag mo?
Okay.
Uh, hi- hiwalayan na talaga, no?
Uh, break up. Break up na talaga.
<laughs> Break up talaga.
Alright. Sec Llamas, uh, dito sa binabasa kong script, binanggit ni Pangulo na dismayado siya nang malaman niyang hindi pala siya itinuring na kaibigan ni V P Sara.
<laughs>
And at the same time, ang uh, to quote ha, buong akala niya magkaibigan pala sila, pero marahil anya naloko siya or nabudol. Can you comment on that? On the side of a uh, political side, anong epekto nito kay Pangulo at anong epekto nito kay V P Sara?
Mukhang uh, pareho naman silang uh, nagbudulan, no?
<laughs> Alright.
Uh, <laughs> dahil mukhang may mga promisa kay Vice President Sara na hindi natupad, at uh, si Vice President Sara naman ay uh, napaka-antagonistic ng atake sa gobyerno, especially kay Bongbong.
Aha. Mm-hmm.
Pero kung titingnan mo yung uh, kampanya pa lang, eh wala naman talagang malinaw na basihan yung unity.
Mm-hmm.
Walang programa, walang plataforma, walang vision, walang pagsusuri, walang prinsipyo, at wala ring friendship.
Mm-hmm.
Hindi naman sila talaga magkaibigan eh.
Mm-hmm.
Ang magkaibigan, si Imee at saka si Vice President Sara, di ba?
At saka si V P. Aha, okay.
Sila yung magkaibigan. Mukhang si Imee yung nag-negotiate ng Uniteam.
Mm-hmm.
Pero yung Uniteam parang hot air balloon, just waiting uh, to explode, no?
To explode. At ito na nga, sumabog na nga.
At uh, Dahil wala namang laman eh.
Mukhang sumabog na.
Wala namang laman.
Mm-hmm.
Hindi katulad ng paborito nating mamunlok na siopaw. Di ba?
Yun lang, nag-promote pa.
Masarap yung laman eh.
<laughs>
Lalo na pag nilagyan mo ng sauce, di ba?
Aha.
Eh, eh, eh ito hangin lang laman eh.
Alright.
Hot air eh.
Okay. Sec Llamas, uh, yung anggulong pinupolitika at pinepersonal na ng uh, administrasyon ang pamilya Duterte para tuluyang ma-wash out na sila sa issue ng politika.
No? Ah.
Dahil sa sunod-sunod eh. Sa Quadcom, sa Senate hearing, mukhang ang nadidiin kung hindi si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, eh yung mga kaalyado niya. Ayon sa netizens, uh, syempre, hindi natin maiiwasan ang magko-comment na mukhang pinupolitika at pinepersonal na ang dating Pangulo. Can you comment on this?
Well, una, eh, lahat naman sa Pilipinas, politika eh. Di ba?
Alright.
<laughs> Lahat naman dito, eh, kahit yung personal is political, no?
Mm-hmm.
Ikalawa, hindi naman mga bago ito. No? As early as yung unang taon pa lang ng presidente, lumalabas na ito eh. Kaya nga inimbestigahan tayo ng International Criminal Court, di ba?
Mm-hmm. Alright.
Tapos nung uh, anim na taon ni Digong, naglabasan din ito, yung mga pogos, yung mga usapin ng drugs, di ba?
Mm-hmm.
Naimbestigahan pa sa Senado yan, di ba?
Mm-hmm.
Nadawit na dyan eh, yung uh, dati pa, si Pulong, si uh, Michael Yang, at yung uh, uh, asawa ni Vice President Sara, si Mads Carpio.
Alright. Mm-hmm.
Nangyari na yan eh, naimbestigahan na yan sa Senado. Yung Pharmally, nangyari na yan eh, di ba?
Mm-hmm.
Hindi lang nga nag-prosper uh, dahil siyempre, merong presidente na katulad ni Digong, no, napakataas ng approval rating at mga kamag-anak nitong concerned.
Sila nakapwesto. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya nung lumabas ito sa Quadcom, sa Senate hearing, sa criminal investigation, hindi nakakagulat.
Mm-hmm.
No?
Alright.
Ngayon lang ay dahil hindi na sila takot, medyo naglabasan na yung mga testigo. Yung mga ibang dating testigo, binawi yung kanilang testimony, tapos, uh, pero nagpapatuloy ito sa International Criminal Court.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anytime, darating yung international warrant.
Mm-hmm.
At ang dami ng testigo, hahawak ng I C C, katulad nila Lascañas, nila Matobato, et cetera.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright.
Ito, ang kaibahan ngayon, ito mga testigo, ito mismo yung nag-implement. Si Espenido, si Garma, no, et cetera.
Aha. Mm-hmm.
Kaya mas maraming lumalabas at saka first-hand evidence at kino-corroborate nila ang isa't isa.
Alright. Mm-hmm.
Ito literally yung smoking gun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya mas madidiin sila rito. No?
Alright.
Pero hindi ito bago, inuulit ko. Ngayon lang ay mas maraming ebidensya dahil mismo yung kanilang mga poster boy, poster girls, yun na yung umaamin.
Alright. Mm-hmm. Bumabaliktad na.
Diba? At uh, ini-implicate hindi lamang si Bong Go, hindi lamang si Bato, no?
Uh, mm-hmm.
Hindi lamang yung uh, kapatid, ito mismo ang presidente.
Mismong si dating Pangulo na, tama? Mm. Mm. Alright. Nasa inyong pagkakataon, total, eh, laging uh, issue na ng politika dahil malapit na ang twenty twenty-five uh, midterm elections. Mensahe nyo sa ating mga botante, uh, Secretary Llamas, go ahead.
Well, uh, Medyo naiiba yung ating politika ngayon dahil marami tayong problema, merong aggressor na, na superpower sa ating teritoryo, no?
Mm-hmm.
Nababaon tayo sa utang, mahigit one uh, trillion per year ang uh, ating inuutang. Eh, sana naman ang ipamana natin sa susunod na henerasyon ay mas maayos na bansa, no?
Mm-hmm.
Less corrupt, more efficient, no? Uh, uh, more patriotic, no? At saka mas maunlad yung kabuhayan.
Alright.
Ito ay nakatali sa uri ng ating politika. Ito ay nakatali sa ating mga politiko. Sana naman ay gumawa tayo ng malinaw na batayan para iboto yung mga matitino, di ba?
Mm-hmm.
Yung hindi, yung hindi pro-China, yung hindi pro-Pogo, yung hindi pro uh, extrajudicial killing, hindi yung mga pro-corruption, no?
Mm-hmm. Alright. Alright.
Dahil ang ipamamana natin sa ating mga anak ay isang bansa na nakabaon sa utang or uh, dominated ng mga narco-politician, pogo politician, no, at saka mga makapili.
Mm-hmm.
Eh wag sana mangyari yan.
Mm-hmm. Alright.
Gamitin natin itong parating na eleksyon para mamili ng matitinong politika. No? At hindi naman yung buong pamilya tatakbo, di ba?
Alright. <laughs> Alright.
Medyo nakakahiya naman yata yun, no?
Alright. Alright.
Pakiusapan naman natin yung mga tipo ni uh, Star for All Seasons, no?
<laughs>
Baka sapat na na silang mag-asawa ang tatakbo. Bakit papatakbo?
Alright.
Ang problema, ang dami niyan, no?
Apo, apo, apo. Alright.
Ang dami niyan.
As, uh, uh, okay.
Medyo mahiya naman tayo ng konti sa ating balat.
Sec Llamas, as much as I want to, marami pa akong tanong, marami pa tayong pag-uusapan, pero hindi po ako nabibigyan ng pagkakataon ng aking oras. So, bukas po ang programa at himpilang ito for updates sa mga susunod na pagkakataon, Sec.
<laughs>
Maraming salamat. Good morning.
Anytime, anytime, Johnny.
Alright. Maraming salamat po.
Salamat at uh, happy Monday ulit.
Alright. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si ang political analyst na si dating Presidential uh, Advisor on Political Affairs, Ronald Llamas.